Hello guys, good afternoon. Ipakita ko sa inyo yung ano, kinuha kong talbos ng sitaw doon sa tanim namin kasi mainit na, kaya minabuti ko na lang na kunin yung mga talbos niya at saka yung bulaklak. Ganito siya guys, oh, pwede na yan, masarap kaya. Kaya kinuha ko kasi hindi na rin yan bubunga eh, hindi na aabot. Painit pa. Kaya kinuha ko na lang ganyan, masarap. Isahog ko na lang na bulaklak. Tapos may nakuha rin akong konting ampalaya o di pagsahogin ko na. Isahog ko sa munggo. Kaya ang ulam namin ngayon ay munggo. Yan, marami ito. Ito pa sila oh. Natuklasan ko na, trinay ko kasi, eh, masarap pala. Kaya ngayon, oh, yun na. Pero kung pwede pang magbunga, ipabunga ko. <laughs> Di ba guys? Parang malunggay din. Di ba yung malunggay, pwede rin yung bulaklak niya. Mas masarap nga eh. Yan guys, shinare ko na sa inyo. At may kunting ampalaya. Tapos itong kamatis na ito, ito na yung last na bunga ng kamatis namin dito sa palasyo kasi na ano na sila, natuyot na. Kaya kinuha ko ng bunga. O yan, nahinog din kahit na maliliit pero pwede pang pang sahog. Ilagay ko sa munggo, di ba? Okay guys, thank you. Thank you for watching. Dito tayo ngayon sa kusina.